Good morning po sa lahat. At papasok na ulit tayo sa ating trabaho. Simula ulit tayo sa isang linggo. Ang panahon, ayan o, lakas ng hangin, parang may bagyo. At napakadilim sa harapan natin, no? Mamaya to ulan na naman. Buong magdamag na naman itong ulan. Yan o. Narinig nyo guys yung hangin. Ayan, may naglilipat na naman bahay dito. Washing machine. Yan o, tingnan nyo yung galaw ng puno. Okay guys, nandito na tayo sa ating, papunta na tayo sa ating trabaho. Yung mga basura, andyan pa rin. Mag-alas 9 na po ng umaga. Wala tayong pan dito, puro linis lang tayo ngayon. Kala ko ulan, no? Kaninang umaga kasi walang araw, tsaka madilim. Buti lumabas yung araw. Uwi muna tayo para kumain. Katatapos ko lang yung 3 oras. Gagawa tayo ng cookies. Hindi ko na naumpisahan doon sa una. Kasi kailangan ko matapos to kasi dumating na yung bata. Kailangan magmerienda. Gusto niya cookies eh. Ayan. À tout à l'heure.
No, no, like this. Oh.
Ay.
C'est pas grave.
C'est pas...
Saba pa, no? Okay. Gagawa tayo ng carbonara. Authentic carbonara. Mira na ito. Mira. Dai. Mira mo. Oh, pumasok ka na pala. Ayan ang aking nilutong cookies. Kinain na ni Elisa mga tatlong piraso. At si Paul isang piraso. Ako isang piraso.
Okra, 30 euro. Drone daw. Lampas na naman tayo sa oras. Hindi naman tayo binabayaran ng sobra. Ano yan? Tapon pa tayo. Napakanipis ng ulan, no? Punta muna tayo ng palengke, bili tayo ng kamatis. Magsisigang tayo ng ulo ng salmon. At bibili rin ako ng haricot or string beans. Fresh yung ano, yung ulo ng salmon. Binili ko nung isang ano, araw yun. Nilagay ko sa freezer. Uwi na tayo. Baka biglang bumuhos ang ulan na to. Ang dilim doon, no? At nakapamili na tayo. Bumili ako ng clementine, saging, at haricot vert para sa ating lulutuin sinigang na salmon.
Ngayon, yung misis ko ngayon nandyan siya ngayon ang nagbe-visit. Aalis yung mag-asawa. May nag-invite sa kanila. Kaya doon sila kakain sa labas. Yan guys, dito na ako. Kaakyat ko lang. At yung ulan. Ang itim, palakas na palakas. Buti hindi ako inabutan. Ano guys, hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat muli. Good night and God bless po sa inyong lahat. Bye bye.